Hi guys, good morning everyone. So nandito ako sa Lugawan guys. After ko po kumain ay pupunta po kami ng Langgangan. Then kukunin ko lang yung pera na gagamitin namin sa materyales, no. So uwi ako ng Nasugbu dahil doon po ako bibili ng mga materyales, tapos doon din po magpapagawa ng materyales namin para sa sayaw po namin. Tapos po meron lang dito ako hinihintay po dito na i-deliver ko din po sa Bucana. So abangan niyo po yung mga kung saan ko po siya i-deliver. Kain po. Alright, nakasakay na tayo ng tricycle po mga kamuning, no. Tapos punta na tayo ng Langgangan. So, ang sinakyan natin tricycle is viewers po natin mga kamuning. Ah! So, dala ko na yung leche flan mga kamuning. Di-deliver na natin to dun sa Bucana po mga kamuning, no. Maraming salamat po kay Ate May and kay Ate Shane. Yan sa mga lahat ng umorder ng aking leche flan. Maraming maraming po salamat. Go!
Wala na? Ah, wala ako na mga ano yan. Okay na ako.
So guys, nandito na ulit tayo sa Walter, no? Nantay ko lang yung aking kaklase po, na si President, no? Meron kasi ako doon kukunin ng na pera, pambili namin ng materyales. Tapos, uwi na tayo papuntang Bucana po. Nasa kalo! Guys, magbibilangan na kami ng pera dito. <laughs> Gawin ko kasi ako ng Nasugbu po mga kamuning, no. Jen, tara muna mag Jollibee. <laughs> Kaya nga.
Pang ano ha, dance crew. Pang perform, pang ano pang performing arts. Si Lolo ang aga doon.
Alright guys, nandito na tayo sa ano, sa Bucana na po mga kamuning, no. At nakapasok na tayo sa may BSU. Nalula ako dun sa ano, sa van na sinakyan ko, nandun kasi ako sa hulihan. Alright. Alright guys, nandito na tayo sa ano, sa Bucana. Nakababa na tayo ng tricycle. Ay, nalula ako doon. So ngayon po, ito na yung ating delivery. <laughs> Hindi, eh, may umorder kasi nito guys, dito sa Bucana. Umorder po si Ate Mai and ibibigay po kay Kuya Japer and kay Chong. Tapos kay Ate Shane po mga kamuning, no. Thank you po Ate Mai sa pag-order po. Sana po umorder ka po ulit sa akin. <laughs> Let's go! So dito na tayo sa court na daan, no? Para maibigay na natin kay Chong Luis yung tatlong leche flan. Grabe no, galing pa ang leche flan sa ano, sa Lipa. Tapos napadpad dito sa Bucana. <laughs> Kaya samahan niyo ako daw pumunta kina Chong. Sana nandiyan si Chong. <sighs> Putang ingay. May patay ba dito? Ito lang tayo dito. Nay, may daan pa ba dito pababa? Papunta kina Chong. Pababa ba po, are. Tay, may daan dito papunta kina Chong. Ay, wala na palang daan doon. Hi, Nani Virgie.
Saan ka galing?
Sa school po. Wala ata din eh. Pasok tayo, pasok. Wala ata din eh. Yun. Sakto nakain. Chang! Si Chang! Sa? Makoy Japer? Sige po.
Apo, dyan ko na lang iabot o kay Chong. Ano po, kay Chong ko na lang po iabot or sa inyo? Ah, okay po. <laughs> Yes po.
Galing ko sa school! Sasipag mo ba?
<laughs>
Ah, kala mo may binubuhay na tatlong pamilya eh. Happy ka mo ning.
Kailangan po maging masipag.
Ah.
<laughs> Nagulat si Chang, guys. Na meron akong nagaling daw ako school tapos nagtinda ng leche flan.
Talagang napakasipag.
Ay, hindi ko ako nagtali nito pero hindi ko mabuksan. Oh, ito. Chang.
Pagkahigpit ba nito? Kutsara, kutsilihin na kaya natin. Pwede?
Ay, baka po hindi ko mabitbit kapag ano po.
Hindi natin matatanggal ito kahigpit ng pagkakatali mo ah.
Ano po? Takot po maano, matapon.
Ito ang uniform niya doon.
Ah, PE po.
Ginagawa ng bata rin sa akin.
So, bali, 3 piraso po yan. Galing pa po ito ng Lipa. Tignan niyo naman po siya.
Bay, oh, tama nga pala sabi. Yan ako ngayon. Puno nga daw anak. <laughs> Paborito ito ni Louie ko. Arin, dalawa.
Ito po. Bali, 3 po.
Nak May, thank you, thank you.
Ayan.
Puno nga naman.
<laughs>
Anak, thank you, thank you.
Thank you po, Chang.
Thank you rin kamuning. Asa ka mo?
Yayaman ba ako nito?
Ay, baka kayo maging milyonaryo na.
<laughs> So, ang punta natin ay kina Kuya Japer naman po mga kamuning. Let's go! Yung ano guys, yung bakod, yung kubo ni ng Lolo Ikyo ginagawa na po ulit guys, no? Kasi na ano po yan, na ano po ng bagyong Uwan. Ngayon lang po ulit ginagawa. Nandito na tayo. Hi, Nay! Hello! Ngayon lang, di pa ako nakapunta sa bahay. Nagde-deliver ako ng aking tindang leche flan. <laughs> Dito kaya, kuya! Hi!
Walang tao!
Tulog!
Walang tao!
<laughs> Shoutout kina Kuya Kabungot. Kita dito sa wala auto dyan nga. Ayan.
Wala ko.
Ang kuya dyan. Tulog.
Hindi. Yeah.
Hindi mo sinabi.
<laughs> Ay, magano lang, bigay lang ng leche flan. Di bigay ate.
Ang galing yan.
Kay Ate May po. Pagod na ako eh. <laughs> Galing pa siya lipa.
Ang dami ah.
Tatlo lang po. Galing po kay Ate May.
Salamat. Maricoy, thank you.
Picture tayo, kuya.
1, 2, 3. Okay na.
Okay.
Pwede sa freezer doon, oh.
Opo, pwede po. So, meron pa tayo natitirang apat.
Yum.
May gagawin ka ba si Mateo?
Ha?
May gagawin ba si Mateo?
Bakit?
Pa-video lang ako natin sa'yo.
Sige, tama ko na.
Tara.
Tama na.
Wait lang, te.
Hinihingal ako. Nalula ako dun sa sinakyan kong van. Chang, uwi niyo po. Nakitang na po.
Salamat tayo.
Hindi po.
Tapos, dandaanan mo lang ako.
Meron na kayo doon! Nasa taas na. Naalala ko nga Ate May. Yun naman tayo, Ate Shane. Shane!
Wala.
Nasaan ha?
Nasa Tornate.
Oh, yabang naman.
Oo nga, mamaya pa balik na kayo.
Nandito daw eh.
Oh. Tanong bago hindi maniniwala.
Didiyan muna.
Hindi ko na kasi.
Te, patago mo na diyan.
Ano ang order niya?
Leche flan no.
Ay, mamaya pa yun. Mamaya, nandito na yun.
Abonahan niyo muna po. Abonahan niyo muna po. 260. Galing pa ka. Uwi din kasi ako ng balayan din. <laughs> Hinihingal talaga ako, guys. So, ubos na yung ating leche flan na order. Tapos, meron na naman tayo next project naman, mga kamuning, no? Bibili ako ng mga materyales. Syempre kasi
Ikaw? Ilan ba yan? Lahat yan?
dalawa ho.
Wala pa rin. Kano ba isa?
130. Bali 260.
Ang hula ko po.
No, wala akong barya.
No.
Tubig, peng yelo.
Wala sukli.
Dalawa.
Ay, papato ko 109.
Huh?
100. Hindi mo, ay 240 na na.
Meron ka bang 300?
Ito 300 na rin, oh.
Ah, bibigyan kita 60. Ayaw mo?
Ito na 200, oh. Oh, sa 240.
Ano?
Thank you. Wait lang, baka peke ang 500 na kuya eh.
Ha?
<laughs> Baka peke ang 500 na kuya. <laughs>
Hindi, pwede akong binigay sa akin ni Sir Ronsberg.
Thank you po.
Ay, pagkawag ka na.
<laughs>
Pero ako merienda na rin.
So, meron pa tayo natitirang dalawa, guys. Uuwi na tayo guys sa bahay. Busy naman ata mga kuya. Huwag mo. Kuya! Ay, sarap ng buhay. Mga patas-taas na lang. Ay, may patas tayo taxi.
Grabe ay. Ang pangit ng bridge mo ah.
Bakit? Di ano na to? Pangalawa na.
Mas maganda yung ano, yung kulay green or ano,
Eh, lahat yun, maanohan ko.
pink. Pink. Hindi kita masyado.
Hindi nga.
Mas maganda yung green para wag ganun yung kita.
Di ano naman to, gada buwan, nagpapalit ng ano siya.
Ah, ganyan.
Oo. This is cool. Sabi ko, hi. Good afternoon. Isama kayo po sa akin. Bibilin ko ng materyales po.
Plywood.
Plywood, tapos, 2x2 po, no?
Di na testing na to dito.
Ha?
Na-testing na ko dito. Yun na lang gamitin natin.
Ah, meron na po din eh. Tapos, ano na lang po bibilin ko po?
Mahal-mahal ang dumpit sa kahoy.
Ano na lang po bibilin ko po?
Plywood na lang. Plywood.
Plywood na lang po.
O pako.
Tapos pako. Ilang kilo po ang pako?
Kuan kalahati lang. Kuan kalahating dos.
Kalahati ng dos.
Dos og uno media.
Uno media. Tapos po, kalahati-kalahati.
Kalahati lang.
Ah, tawag ito? Uno media.
Uno media og dos. Adili. Uno og uno media.
Uno media.
Uno og uno media.
Maano sa dalawa. At tag, maano, at tag one half, one half lang.
Oh, tag maybe one half and half lang.
Tapos, wala akong bibili ng kahoy, tay.
Yun ang plywood. Ano na, ano talaga, bayaran ko naman.
Ay, marami dito, no?
Eh, mahal kayong kuan yun na lang bayaran.
Marami pala dito, guys. Mahal. So, makaka-discount pa ako. <laughs> Thank you, tatay. Mabibili na ako ngayon kasi nga, kila may mayroon ako talagang
May kuan ba ka? May picture ka?
ano, maulog eh. May sinabi ko sa inyo, tay?
Yung kuan?
Ay. Nandun yung mo.
Oh.
<laughs> Wait lang.
Ah, sige lang mamaya. Kuan.
Ay, baka dito po.
Okay, stop ko muna.
Ay, hindi. Huwag mo i-stop. Ito po. Ganito po.
Galing po akong balayan to eh. Nari ganito tay.
Aw, mo man yung pagkita.
Sakahoy siya pero, ha?
Mo man. Do, yan na anong maghanap ang kagulong nga. Kanang inana naman ang paa oh.
Oh, malaki. Pwede siya ng gulong din.
Oh. Bigat og gulong. Anong gulong man ka?
Kahit maliit lang na gulong.
Maot tanawon, tingnan.
Oh, sige. Bali.
Unsa ang pagpurma sa gulong ug walay may simento, kailangan mo simintohon.
Ay, nalagyan pa siya.
Oh, okay.
Sige, bigis sabihin na lang po. Tatay Tatsuki.
Inana na no, paa niyo, tanaw mo man mo na paa niyo. Ano?
Ganito nga siyang gagawin. Yung ganito, guys.
Og inana imong kuan, gulong kailangan na lagyan ng simento para mabigat.
Oh, semento. May wala mo siguro semento dito tayo, no?
Wala, mabigat. Mabigat ang kuan.
Mabigat. So, yun na lang.
Oh. Kana lang inana nga kuan stand.
Hindi na ako bibili tayo ng plywood.
Bilhin lang ka kuan. Kaning bili plywood na bilhin nimo.
Ah, plywood na lang bibilhin ko, 2x2.
Oh, kay kana lang pauli na ko ng kahoy nga kuan.
Tapos po, 2x2. Tapos, una media na pako.
Kay mahal man ang
Una media and uno.
uno.
Ayun.
Oh, 1.5 half.
Oh, tara, let's go. Thank you po kay Tatay Tatsuki.
Kanang ordinary kun mura mag oh ikaw ordinary mura mga mahupak.
Ano lang, ordinary lang. Kahit hindi, ano siya.
Ah, sige.
Kasi gagaan lang naman. Hindi man siya talaga tayo gagamitin talaga mismo na ano, sa sayaw lang.
Okay, mahupak ko mga 1/4 ha, 1/4 nga ordinary.
1/4 na ordinary na, ano, plywood.
Plywood oh.
Ano ba?
One.
Dalawa?
Kalahati oh, paano man ka? Ha? Ah, narka
Balik kasi ganyan yun tayo eh. Di ba sasayaw ka tapos may dalawang, may magbubukas po nun eh.
mo lagi kuan kanang hati-hati.
Hati-hati.
Hation man kanang isa. Unsa ka taas mga ana?
Aha.
Gani. Then kuan kanang hati taas otso ka haba.
Sige. Diba, pasama-sama na lang ako sa ito eh.
Kay og usa ka buok di man pud buka mabigat sa hati-hati siya.
Samahan niyo na lang po ako tay.
Di na para ka na i kuan na sa imong cellphone. Di na mo sa kuan dito nga.
Okay, chat pa-chat mo lang ako kay Tatay Tatsuki. Tatay ah.
I kuan lang cellphone, i kuan lang. Uno, 1/2 kilo.
Wait lang. Ako.
Dayon ang uno media, 1/2 kilo.
Wait lang po tayo. 1/2. Ako.
Oh.
Tapos,
Number 1, uno. Dayon uno media, 1/2 gyapon kilo.
bali tag, ano siya, dalawa siyang, ano, klase.
1/2 o daw daw klase 1/2 1/2.
Tapos plywood.
Plywood isa. Aw ikaw, aw usa pila day ka buhaton isa dalawa.
Hindi. Kasi malaki po ba yung plywood na yun, tay?
Ang plywood mga dinhi kay atras ito.
Kana ana mo na kuan yung hation nimo kung dugtong-dugtong bukas-bukas siya.
Ah, okay. So, bali dalawa siya.
Ana ana mo na siya kahaba.
Ganyan sa kahabang gandun po.
Oh, pero hati-hation siya para kuan.
Malapad, di ba yun tayo?
Lapad 4.
Ah, sige.
Oh, kuan.
Anong pong sukat nun?
1/4, 1/4.
One, hindi sa 2 by 2 po.
Di ba, one plywood lang ina 1/4.
1 4.
1/4 plywood ordinary.
Okay. Thank you, Daddy Totski.
You know.
Tara. Let's go. Tara tayo, po tayo.
Te ah. Te.
Tara. Bye-bye, Chong. Bye-bye.
Kamuning.
Nakaninak ha.
Sino maghahatid sa iyo?
Jeep or van? Bakit? Ihatid mo ako?
Ingat ha, ingat.
<laughs> Ha? Oo, may practice kami. Bumili, nag-ano lang ako kay Tati Tatsuki. May papagawa kay Tati Tatsuki na kailangan namin sa 27. Laban na namin sa 27 sayaw. Yung pinapractice namin na sayaw. Yan. Bye, Kuya Otol!
Ano ba maputang ina mo, hayop naman na rin.
Bam! Guys, wow, malinis na ng aming kapaligiran. Ang buong bahay, malinis, guys.
Ano yung bisita mo?
<laughs> Guys, tawag ito. Yung kapatid ko si Angelo po, may pasok yun. Sabi ko, magpalinis dito sa bahay dahil pupunta kami dito ng mga klase. So, po, anong nangyari?
Hindi na tapos.
Nga, mandala ang linis eh.
<laughs> Sana ang nangyari po, guys.
Hindi ka pa ba niya, ano, lagyan ng tubig ang wasin, tayo maglalaba.
Same! Gala ba?
Oh, Michelle.
Titikman ko ang aking leche flan. Niko, ako, tara na yung gamit.
Hello? Hindi ba ako kilala?
Yan, laki na akong leche flan.
Ano bigay mo?
130.
Ano na yan? Wala na na to.
Yung aking leche flan, guys. Oh. Yan ang aking tinda leche flan.
Wala na.
Bisita mo?
Ate na to.
Yan, titikman ko. Tikman natin yung ating leche flan na tinda.
Hindi pa masarap? Ayoko.
Yan.
Tamis? Ang tamis! Ako daw.
Ang sarap. Ba't naman may sugat ang iyong uso?
Ginagyan ko.
Ano?
Hindi ko yan, biglang sumakit.
Ang sarap. Ah, ang sarap, guys.
Nay, ang sabi ko lagi ako nahihilo, hindi ko naman siya.
Hindi rin
Tama, babae ah. Ito po yung aming bahay. Yan. At <laughs> sabi ko kasi sa kapatid ko, maglinis ng bahay dahil paparating yung mga klase ko po. Eh, nagkataon po na nandun sila sa McDo. McDo ng Walter Mart doon sa Langgangan. <laughs> Naglinis lang si Totoy. <laughs> Mas maganda yon, malinis ang bahay. Ah, tingnan natin. <laughs> Wala kang pasok. <laughs> Oh, di ba? Ito yung bahay namin, guys. Malinis. Flex. Aray! Flex ko lang ulit. Tapos, ito yung aking kwarto. Ayan. O, di ba? Boom, panis. <laughs> Oh, video ka na eh. Video mo ako. So, guys, ito yung aking kwarto, guys, dito sa Bukana, no, mga kamuning. Ayan. Ito talaga yung sarili ko kwarto. Tapos, eh, yung kwarto kasi doon sa balay, sa boarding house ko, mismo, maliit lang siya. Ano sila, siguro, ganito siya, ganito. Ay, hindi ko ma-estimate, guys, no? Tapos, ayan, ito na yung pinaka-hallway namin. Yung pinaka-hallway namin. Tapos ito na yung terrace. O, diba? Sobrang, ang ganda na. O, yan. Tapos yun, guys, ito ulit. Ito yung ulit yung aming terrace. Ito yung terrace namin. Tapos, kita niyo yung ano mga kamuning, may mga semento pa siya. Eh, ay bahay ito ni Tita Sarah. Tapos dito na tayo. At naglinis nga pala din aking kapatid, mga kamuning, si Angelo. Sa sahod ko na lang siya bibigyan. Pag sahod ko na lang. Sa Lunes. Alright guys, at ito na yung hagdan namin. O, diba? Ang ganda-ganda ng bahay eh. O, diba? <laughs> So guys, kakain na tayo.
Ah, ating bisita natin.
Naglinis pa namin yan eh.
Ako'y gutom na, guys.
Nanalo na ako kanina eh.
Shout out sa inyong lahat, mga kamuning. So, dahil ang tagal ko hindi nakakain ng kanin, babawi tayo dito sa Bukana.
Tignan ako ba na?
Ay, gutom na.
Galit mo natin.
Tayo, sali-sali niya, kali ito dahil.
Wala na.
Huwag mo masyadong tapat sa dede ni ang hudo. Baka hindi maano.
Aray mo.
Yes. Ang mga hubad.
Ha?
Mga hubad.
Alin?
Mga hubad.
Oh, okay na yan. Mamachu.
Doon ka tayo, para kita mo. Oh!
Ate. Ako na mga kain.
Alright guys. Bigla sumakit yung aking ulo. Nahihilo ako. Parang meron nakabali sa akin mga kamuning. Kaya hanggang dito na naman yung vlog ko mga kamuning. Bye-bye! Love you all!